Hello po, uh, my name is Oscar Cesante and kasalukuyan naninirahan dito sa Alberta, Calgary, kasama ng pamilya ko. Kami po ay biniyayaan ng dalawang anak na lalaki, ngayon ay halos mga teenager na. Dumating ako sa Calgary mga taong two thousand seven sa natatandaan ko. Ako po ay isang chef by trade nung unang salta ko rito sa Calgary. Pagkatapos ng mahigit apat na taon, ako po ay pinalad na makuha ang aking pamilya under the sponsorship of the Skilled Worker Program ng Canada. Maraming pagtitiis at sakripisyo po upang madala ko ang aking pamilya tulad na rin ng ibang mga kababayan natin dito na dumanas sa ganitong proseso. So, saluduhan po natin sila dahil hindi po ganun kadali yon. So, patuloy kaming nakapagsapalaran dito sa Canada. And katulad sa ibang mga napapanood nyo sa ibang nagsashare ng istorya sa Facebook o sa ibang social media na madalas ay nagrereklamo sila na hindi madali ang buhay dito. Bagamat totoo ay ang katotohanan ay nandirito pa rin ang lahat ng oportunidad para tayo ay umasenso. Maraming trabaho at madaling makahanap kapag hindi ka lang mapili. Sa estado rito, napakaganda sapagkat bagamat multicultural ay hindi mo nararamdaman ng racial discrimination gaya sa ibang mga bansa. Malaya mong magagawa ang gusto mo. Sa paglipas ng panahon, patuloy kaming lumaban at sa galawan ng buhay dito gaya ng nakararami. Although maraming ang makukuha na trabaho dito, dumating sa punto na naisip ko sa kabila ng pagsisikap at pagtanggap sa iba't ibang klaseng uri ng sideline ay parang hindi talaga sumasapat sa aming kinikitang mag-asawa. Sa kabila ng aking full-time na work as a chef, ako rin po ay humahawak ng mga side hustle na business gaya ng wedding productions, photography, and video business photography, digital marketing, at iba pang mga racket. Nung pumasok ang pandemic, humina ang wedding industry. Of course, buong mundo ay nag-lockdown. Dahilan para mawala ang ibang mga pagkakakitaan. Sa puntong ito, nakaisip na naman akong humanap ng ibang pagkakitaan. Talaga namang no other way kundi mag-isip at humanap ng innovation kaysa ngumanga.
Dumating siyempre at magiging hipokrito po ako kung hindi ko mai-share na katulad sa ibang pamilya ay dumanas din kami ng pagtatalo tungkol sa pinansyal na sitwasyon sa isang normal na pamilya. Pero hindi po tayo nagpatinag sa sitwasyon na yan. Bagkus ay gumawa tayo ng paraan upang makakita ng solusyon. At dito pumasok ang travel agency. Nung panahon na kasagsagan ng pandemic at lahat ay lockdown, noon ko inumpisahan ang negosyo sa travel agency. Gumawa ako ng course, nag-research at natagpuan ng isang company sa Pinas na nag-open ng ganitong privilege. At doon ako natuto ng kalakaran sa negosyo ng travel agency. Dalawang taon nang nakalipas at na-establish ko po ang negosyo na ito. At sa ngayon ay matagumpay nang tumatakbo ang negosyo ko ito. At sa kasalukuyan ay nag-resign na ako bilang isang chef. Nag-focus ako rito at sa iba pang negosyo kong hinahawakan, maliban dito po sa travels. What I am trying to tell you here, wala pong dahilan upang hindi natin matagumpayanan ang ating goal kung tayo ay may pangarap at dedikasyon para sa ating mga mahal sa buhay. Kaya nating mapagtagumpayanan ang kahirapan basta po tayo ay kumikilos at may determinasyon para magtagumpay sa ating goal. At huwag po natin kalimutan ang patnubay ng Diyos sa ating lahat ng mga plano. Hindi mahalaga kung ikaw ay empleyado o isang negosyante. Ang importante ay abutin mo ang pangarap mo sa kabila ng mga challenges at obstacles sa huli, makakamit din natin ang tunay na tagumpay. Kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa aking channel sa YouTube, pwede niyo pong gawin yon. Bisitahin ang aking YouTube channel. Uh, marami po akong tinuturong value at mga uh, pagtuturo na nauukol sa pag-uumpisa sa pagtayo ng kanilang uh, sariling negosyo. So, mag-subscribe kayo para marami kayong matutunan doon sa aking channel. Again, this is Oscar. Have a great day. Bye.